So ayun guys, magandang gabi sa ating lahat, no? So ayan, iligpit ko yung mga pera dito para malaman natin kung mga pera ba na buo na pera o hindi. Kasi naisip ko guys, is um, papahinga na sana ako, no, tayo, papahinga tayo, bigla namang pumunta ko dito sa tindahan kasi yung mga anak ko lang nagbabantay at nabisi sa computer, kaya ito yung papakita ko sa inyo. Imbis na maka, makaginansya, no, hindi ko lang, ganyan, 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 yung mga pera dito sa sa namin. Ako nagbabantay talaga, kaya ilalagay yung pera at saka ginaganyan ko talaga yung pera. No? Para makita natin buo, buo yung pera. Hindi katulad nito na hindi buo. No? Alam siguro nang nang bumili nito, yung pera niya ay kalahati lang. Tapos alam niya siguro, yung mga bata lang yung nagtitinda dito at busy sa computer, tinupi-tupi siguro.
So mamaya na tayo magdaldalan doon, no? Mag-share lang muna ako ngayon sa nangyari kahapon. At pumunta kami pala ng Catbalogan kahapon guys. Kaming dalawang ni Ate Drone B. Si Ate Drone B lang sana yung pupunta doon sa Catbalogan. Sabi ko sa kanya, isasama na ako, bibili lang ako ng bag na lalagayan namin ng damit ni Alter. Kasi wala na talaga kaming bag guys. At nasira na talaga yung aming mga bag, no? At kinalawang na siya. Tinapon na talaga namin yun sa basurahan. Kaya bibili lang ako ng bag na lalagyan namin ng mga damit ni Alter. Kahit mumurahin lang yun. Kasi isang gamit lang naman yan. Ngayon lang naman namin gagamitin yan pag uwi. Kaya sumama na ako, papunta tayo ng Catbalogan, no? Bag lang yung ating bibilhin doon. Si Ate Drone B is
Si Ate Drone B guys is mayroon daw siyang bibilhin doon sa Watson. Kaya ayan, um, importante daw yung bibilhin niya. Yung mga ano daw, yung serum daw na pantanggal ng piklat sa mukha. Yung mga piklat-piklat niya dito sa mukha guys na naging punggod at lagi niyang tinatanggal yung piklat, no? Kaya ayan, bibili daw siya at hindi daw siya makatulog sa mga piklat niya dyan sa mukha niya. Kaya ayan, ayan na yung ating lip tint na bibilhin. <laughs> Yung sabi niya is pang teenager daw yung binili ko. Sabi ko sa kanya maganda kasi yun kasi at yun rin, si Amshi rin is nagamit no ng lip tint na yun. Kaya uh, share na lang din kami ni Amshi kasi ano din yan si Amshi guys is nagamit din ng lip tint. Kaya ayan. At saka ayan yung mga binibenta dito sa Watson, medyo marami-rami. Ayan, patingin-tingin lang kami. Hanggang tingin lang muna kami ngayon guys kasi hindi talaga yung pakay namin ngayon, no? Huwag na kami magbili-bili ng mga marami-rami ng mga pang Watson-Watson kasi wala tayong kapira-pira ngayon at nagtitipid.
Kaya ayan, tipid-tipid talaga tayo ngayon kasi papagalitan na naman ulit kami ni Papa Udo nito pag ano-ano naman bilhin dito sa Watson. Hanggang tingin lang muna tayo ngayon. Araw na ito. Kaya ayan, magsawa na lang tayo sa kakatingin at sa kakabidyo dito.
<laughs> Ayan na yung bibili natin na ano, na serum. O, di ba? Tag-isa lang kami guys. Tipid-tipid talaga tayo ngayon kasi wala ngayong kapira-pera, matumal pa. Di ba? Ayan, napili na kami ng pili. Sabi ko yung maliit lang talaga yung bilhin namin kasi hindi naman yan madali maubos. Mabilis. Oh, ano ba yung tawag doon? Nagkalito-lito na tuloy ako. Ay, yung matagal naman maubos yung ganun kalaki kasi konti lang naman daw yung ginagamit. So, ayan guys, at bibili na kami ng bag. Diyan. So, ayan.
Punta na naman ulit kami sa Centro Mall guys. Doon kami bibili ng bag. Yung murahin lang yung bibili natin, no? Yung carrying bag lang kasi konti lang naman yung dadalhin namin damit ni Alter guys. Sa amin lang naman ni Alter na damit, no? Kaya konti lang talaga yung aming bibilhin at konting bag lang yung talaga. At saka bibilihan din namin si Kuya Dritz ng ano ng ng carrying bag kasi sira na daw yung bag niya.
Pagkatapos, uuwi na. Pagkatapos namin bilhin ng aming pakay, no? Kasi wala ka talagang kapira-pera ngayon. Tipid pa more. So, ayan guys, magandang gabi sa ating lahat, no? So, ayan. Nililigpit ko yung mga pera dito para malaman natin kung mga pera ba na buo na pera o hindi. Kasi nainis ako guys dito sa amin. Papahinga na nga sana ako, no? Nakahiga tayo, nagpapahinga tayo. Bigla na lamang pumunta ko dito sa tindahan kasi yung mga anak ko lang nagbabantay at nabisi sa computer. Kaya ito yung ipapakita ko sa inyo. Imbis na maka Magkaginansya, no? Hindi na lang, no? Kasi, oh, ganyan, ganyan, ina- inililigpit ko yung may mga kapira-pirahan dito sa lagayan namin ng bintahan. At ako yung nagbabantay talaga. Lagi ko yung nilalagay yung pera at saka niya guys, tinupi-tupi niya. Tapos pagbili niya ng ganun, kunwari lang siguro yun. Siguro, no? Kasi ako ay naghiga-higa muna guys. Tapos yung mga anak ko yung bantay dito, nagko-computer, kaya nga hindi na namin pinagamit yung computer, no? Kasi nga is, nagalit yung aking Diyosawa sa akin. Kasi mga bata nga lang nagtinda dito. Sa, tapos sabi ko, nagpahinga ako na saglit, tapos humiga ako. So, iyan ang nadatnan ko sa aking benta. Tingnan mo. Hindi kasi tinitingnan ng mga anak ko. Pag may bumili ng pera dito, siguro tinupi lang, tapos bumili ng sigarilyo, sinuklian pa, nalugi pa ng fifty pesos, tapos yung sukli, magkano lahat yung ating lugi, no? Nadala pa yung ating sigarilyo, ang sukli pa. Lagay agad dito sa ating lagayan ng pera, hindi man lang tiningnan. Ka lang. So, ayan, may bumili. Kaya talagang tingnan natin ng maigi yung mga kapirahan, no? Kung buo ba siya o hindi. Kasi, ayan, tingnan mo guys, yung fifty pesos. Lugi na tayo dito. Tapos yung sigarilyo pa, o ano yung binili niya, nalugi pa, doble pa yung lugi natin. Kaya, alert sa mga kapira-pirahan ngayon. Kung halimbawa, bata lang yung titinda sa inyong tindahan, no? Tingnan nyo. Ano pat-pat? So, ayan. Nalugi na. <laughs> Nadala pa yung puhunan kung ano man yung binili sa ating tindahan. Dala pa. Tingnan nyo, fifty pesos. Nagsukli pa. Pati yung ating paninda nadala pa. So, yung bumili nito is walang konsensya. Kung sino man siya, makonsensya sana siya. <laughs> Oo nga, sabihin nga natin fifty pesos lang, di ba? Pero malaking halaga din to, fifty pesos. At kakarmahin na rin <laughs> siya, guys. Kakarmahin siya sa ginawa niya dahil bumili siya ng pera na kalahati lang. O, kakarmahin siya nito dahil niya sa ginawa dito sa aking tindahan, no? Karma is real. Nanood ka man sa aking <laughs> ano ngayon, vlog ngayon, tingnan mo yung ginawa mo at bumili ka pa dito talaga, no? Kasi alam mo bata yung nagtitinda. Kaya ayan, um, maging alert tayo at talaga is, ewan ko ba? Gusto ko lang, gusto ko lang naman pagpahinga, no? Pahinga lang at mahiga-higa lang, saglit lang. Tapos ayan, inano niya talaga na iba talaga yung bantay dito. Tinaimingan niya talaga na hindi ako ang nagbantay, yung mga anak ko lang nagbantay at libang sa pagko-computer at libang sa pagsisilpon. Kaya yung mga anak ko, ina-alertuhan ko sila na pag may bumibili talaga dito sa ating tindahan ay buksan nila yung kapira-pirahan, no? Ikaw siguro, di kuya, ano? Nag-ano, ini. Oh, nagko-computer ka, di ba? Oh, waray mo buk waray mo abrihan kwarta.
Down down na palit.
Oh, bisan pa daw mo napalit, dapat ginaabrihan good. As in abrihan diri kay nalilisang ng computer.
Oh, doon na ay na kayo ito.
Oo, nga ni, oray na kita mahimo. Sunod ba sa sunod? Sa sunod. Maging alert sa sunod. Wag mag ano.
Ang tawag doon, huwag malisang sa computer. Ang kakalisangan ang computer. Ang computer adalay, ito, diret madalagan.
Gunting, gunting, gunting.
Hmm? Kaya ayan guys, alert tayo, no? Alam talaga ng bumili nito na mga bata lang yung nagtitinda dito sa tindahan natin. Kaya, good luck na lang sa kanya. Ewan ko kung anong ano, karma ang magawa sa kanya dahil sa binili niyang fifty pesos na ganito, no? Kaya ayan. So, yun, <laughs> yun lang gusto kong i-share, no? At nakakainis talaga. Sinong hindi maiinis sa ganitong, ano, ikaw, ano kayong nagtitinda ka ng, ng, ano, ng totoo, tapos yung pera mo ganito. Sus, marami talaga maluloko ngayon na po. Mag-ingat-ingat talaga tayo. Ang daming maluloko kahit nga kapatid mo ba yan or kamag-anak mo siguro yan. Alam nila ng mga bata at libang sa computer, no? Siguro biro, biro lang siguro yung pagbili nila dito, pero lugi na talaga tayo dito. Gusto ko lang talaga i-share sa'yo. Malaking bagay din to kung ma mapag-ipon mo yung ano nito, no? Kaya sayang. <laughs> Anong gagawin natin dito? Wala naman tayong magawa. I, i ano ko na lang to eh. Ididikit ko yan dyan <laughs> sa labas. Kung sino mang yung bumili nito, naalala mo pa. <laughs> Naalala mo pa yung ginawa mo sa pera mo na binilihan mo yung mga bata na nagtitinda dito. Ganitong, ganitong pera, di ba? Parang kukonsensyahin natin, <laughs> ilagay natin sa labas ba? So, yun lang guys ang gusto kong i-share sa inyo, no? Dapat talaga is anuhin yung pera, no? Tingnan ng maigi. Buksan. Buksan siya para matingnan natin kung sino may-ari. At huwag agad ilagay sa lalagyanan. Bago ilagay, bilangin or buksan yung pera mo para hindi tayo maloko. Malungkot yung ating benta. <laughs> Oh, nag-ano yung butiki. So, yun lang guys. Maraming salamat. At paki-like, paki-share na rin at paki-subscribe para lagi kayong up, uh, update sa ating mga bagong video na i-upload, no? Alert lang tayo sa mga kapira-pirahan. Bye!